Okay. So, pakita ko lang sa inyo. For documentation also. Dad ko bumili ng Chooks to Go dito sa labasan namin. And madalas naman kami bumibili dyan. And kung pansin nyo, actually nilagay ko na sa ref to eh. Wala siya sauce. Walang sauce yung manok. Usually kapag bumibili kami, pag nilagay niyo yung chicken sa plastic, nilalagyan pa nila ng sauce para basa-basa siya. Pero dito makikita nyo hindi, wala siyang basa. Ilagay ko na sa ref to kasi kumain na yung daddy ko. And napansin ko, nung hinahati ko na, kinuha ko nga, dito ko hinahati sa plastic. Nung hinahati ko, pansin ko, almost madaming white. Hindi ganito dati. Almost, ano lahat. Yan o. Labas ko ha. Ngayon ko lalabas sa plastic to. Ayan. Ayan o, makikita nyo. Yung kalahati. Puti. Ayan o. Oh, makikita nyo yung puti. Puti siya o. Puting-puti. Ikot ko pa o. Ayan o. May ano na hindi luto eh. Oh, yan o. Puting-puti o. Walang burn na naluto siya eh. Diba? Kasi kung ano naluto yan, may burn yung skin. Ayun yung skin, no? Ayun yung skin. Walang burn. Ayan, oh. Pati sa puwet. Ayan, oh. Kita nyo? So, kesa na galawin namin for dinner. Dahil yung wings, luto yan. Kasi malipis lang yan eh. Yun, yung wings lang ang kinuha. Ayan, oh, nawala yung wings. Pero yan, ito, luto yan. Pero pagdating dyan, kita nyo? Ayan, oh. Oh, sa kabilang side, ayun, oh, hindi luto. Hindi, walang burn. Ayan, oh. Na naluto siya. Tapos, ayun, oh, iba tsura eh. Actually, iba kulay eh. Yun nga. Ayan, oh, oh. Pati sa legs. Yan. Ewan ko lang pagdating sa loob. Ayan, oh. Ayan, ha. Hatiin ko na rin.
Ayan o, kita nyo? Allergy ako. Ayoko lumabas ngayon. Tinry kong habulin kagabi. Yan o. Kita nyo, di ba? Luto ba yan? Luto siguro. Ayan o. Ayan. Ayan. Medyo hirap. Ayan o. Ayan o. Luto. Kailangan lutuin pa to. Hatiin ko na. Kaysa na lumabas pa ako. My goodness. Pag-unahan pa sa akin yung yan o. Ayan o. Oh. Diba? Hindi naman ganito dati. Tapos wala nga sauce. Isa pa yun. Kaya dry siya. Ayan o. Oh. Okay? So, yan ang Chooks to Go dito sa may amin. Ibang order naman namin, okay siya eh. Na yun lang nangyari. Kaya, alam na alam kong iba, nag-iba yung chicken. Hindi namin pinacha-chop-chop talaga. Kasi gusto namin kami ang nagcha-chop. Ayan o, kita niyo, buo pa yung manok. Ayan o, oh. Kita nyo? Ayan. Kita nyo, di ba? Is that the cooked chicken? Hindi eh, di ba? Hirap putulin kasi naka-bowl po ko. Hindi po ako naka-flat pinggan. Pero still, ayan o, oh. Ay, nako. Ayan o, may pagka-pinkish pa siya. Oh, oh, di ba? Ayan. Yan. Yan, luto yan.
Can't tell 1, 2, 3.
Well, hindi eh. Di ba?
1, 3,
So, lulutuin na lang namin para makain. Yan, kita niyo na. Ayan o. Hindi ko na mahiwa. Hirapan ako kasi bowl kasi. Yan. Okay? Yan. Gusto ko pa sana lumabas pero tinatamad ako. Masama pakiramdam ko.
Yan. Luto ba? Luto ba? Luto siguro sa labas. Ow. But inside, I don't think so. Not that much. Okay.
Yeah, this thing just come.
Yan o. Ito naman. Yan o. Hindi, may pagka-pinkish pa eh. Oh. So that's it. I'll be sending this one sa Chooks para malaman nila yung quality naman ng chicken nila. Ng branch nila. Huwag naman ganon. Makain dito bata pati matanda. Yan. Yan ang maganda kapag ikaw mismo naghahati. Yan. Walang ano. Oh. Kita nyo, oh. Okay. Ito. Kita dito pinky, oh. Ayan, oh. Oh. Ayun, oh. Ayun. So, that's it. Thank you for watching, mga guys. Kaya kapag may bili kayo mga roasted chicken, check nyo yung chicken nyo kung lutong-luto talaga. Bago nyo lafangin. So, that's fine. Ganyan na yan talaga. Bye-bye.